Yon mga boss, DCTV nga pala. At ito mga boss, ipapakita namin sa inyo ang pagbubuo ng makina ngayon mga boss. B20 yan mga boss. At ayan yung half block mga boss. Ayan, napakasariwa, nakabalot pa. Ayan, shout out nga pala sa head mechanic ng One Day Auto Shop, Tutoy Works. At ayan mga boss, yung intake manifold. Yan, malinis na yan mga boss. Saka yung throttle body. Ayan, napakasariwa niyan. At ayan, nilinis na rin yung head mga boss para malinis. Ayan, sariwa yan mga boss. At baka kailangan nyo mga boss ng half block, meron dito sa One Day Auto Shop. May pangdok at sok. At ayan mga boss, ipinatong na pala yung head. Ayan, napakalakas ni boss. At ayan mga boss, nakapatong na ang head. Nililinis na lang mga boss para wala talagang mga, baka may mga rebaba o ano, kailangan malinis talaga yan mga boss. At ayan mga boss, nilagay na ang head bolt. Ayan, grabe, napakabilis gumawa ni boss. Ayan mga boss, mas maganda daw mano-mano pagkalagay ng head bolt mga boss. Huwag yung impact wrench agad mga boss. Mas maganda daw talaga pag mano-mano. At ayan mga boss, tinorque na, ginabitan na ng torque wrench mga boss. Ayan, isa din yan sa mga gusto ko matutunan kung anong hapit ang, kung anong torque ang paglalagay niya mga boss. At ayan mga boss, yung mga rocker arm yan. At ayan yung mga throttle body, manifold. At ayan mga boss, nakalagay na ang head. At ayan mga boss, nilagay na ang mga rocker arm yan mga boss. Ayan, napakaganda pag natutunan ko mga boss. At ayan, tapos na ang nailagay ng mga rocker arm mga boss. At ito nilagay na ang camshaft. At ayan, napaka-solid nito mga boss. At ayan, nailagay na ang camshaft mga boss. Nilagay na din ang mga lock niya sa ibabaw. At ayan, napakabilis gumawa ni boss. Ayan, hinapitan na ng mano-mano ang ibabaw. Yan, stock nga lang pala yan mga boss. Oh, stock lang mga cam gear. Ayan, nailagay na din yung manifold, intake manifold mga boss. Ayan, at saka belt. Ayan yung injectors, fuel rail. Ayan, nakalagay na mga boss. Napakabilis talagang gumawa. Ayan mga boss, pagkabuo ng makina, sinalpak na agad sa auto mga boss. At ayan, kitang kita nyo man mga boss, napakabilis. Iba talaga dito sa One Day Auto Shop. Maraming salamat sa suporta mga boss.